Guys, idol, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon, pag-usapan natin yung tinatawag na fine mesh net. Ano ba yung guidelines ng ating batas para matawag natin na yung mesh size ng isang fishing net gamit pangisda ay isang fine mesh net? At ano ba yung mga penalties ayon po sa ating batas? Yan yung mga tanong na dapat nating sagutin pagkatapos ng maikling intro. Now, guys idol, balik po tayo. Pag sinabi po nating fine mesh net, ito po yung lahat ng nets or weavings, whether it is made of fibers or synthetic or any other material na ginagamit po sa pangingisda, na yung mesh size is less than 3 centimeters. Ulitin ko po, less than 3 centimeters between two opposite knots, no? When stretch. Di ba yung korte ng fishing net is naka diamond, di ba? So, stretch po natin yan, guys idol. Pag stretch po natin, saka natin measurein. Pag yan po ay bumaba sa 3 centimeters, let's say 2.5 centimeters, 2.7, 2.8, yan po ay fine mesh net. Yan po ay bawal na gamitin, no? Pero pag yung mesh size ng mesh net mo is 3 centimeters up, yan po ay tamang mesh size na pwede natin gamitin pangisda sa lahat ng katubigan, portions of water dito sa Pilipinas. Guys idol, ano ba yung batas na saklaw ng fine mesh net? Ito po yung bagong batas, which is the Republic Act 10654 na nag-amend po sa the Fisheries Code of the Philippines of 1998, which is the Republic Act 8550. So, tandaan po natin guys idol na kailangan basahin natin, alamin natin yung sinasaad ng batas para maintindihan natin yung provision ng batas na ito regarding po sa fine mesh net. So, sinasabi dito na mayroon pong exemption or limitation yung paggamit ng fine mesh net. Ibig sabihin, pag gumamit ng fine mesh net, less than 3 centimeters yung mesh size, ay hindi po applicable sa pagkuha ng mga isda kagaya ng fry, tabios, glass eels, elvers, at alamang or other species po Na in nature, maliliit pero mature. Ibig sabihin, pag gumamit tayo ng mesh size less than 3 centimeters, ay hindi po bawal. Okay po? Aside from that, ano pa yung mga important provision ng batas? Republic Act 10654 Section 93. Sinasabi dito, the discovery of fishing vessel, motorboat, pump boat, bangka sa isang fisherman or boat captain, boat operator, master fisherman ay sapat na basihan kahit na hindi siya nahuli actual fishing. Yan ay matatawag natin na prima facie evidence. Presumption na yung tao na yan o yung fishing vessel ay pumunta sa dagat upang mangisda gamit yung fine mesh net. Tandaan po natin ang batas na ito, Section 93 of Republic Act 10654, ay mayroon pong administrative and criminal liability. Unahin po muna natin yung administrative liability. Upon summary finding po ng administrative liability, ang isang owner, boat captain, boat operator, or master fisherman ng isang commercial fishing vessel or municipal fisher folk ay maaari pong magmulta 3 times the value of fish catch plus confiscation of fish catch and fishing gear. Let's say, yung value ng fish catch is worth 10,000. So, times 3, magiging 30,000. Kung yung value ng fish catch is 100,000 sa mga commercial fishing vessel, magiging 300,000. Or, yung Section 93 ay mayroon pong indicated value. Kung sakali man na mahirap yung pag-account ng market value ng isda, ay maaari itong sundin. Let's say sa isang municipal fisher folk or sa mga maliliit na mangingisda. Pag nag-violate yan ng fine mesh net, siya ay pwedeng magmulta ng 20,000 pesos. Or kung hindi niya kayang bayaran yung ganyang halaga, ay pwede siyang mag-render ng community service. Or mayroon pong guidelines na indicated value na pwedeng sundin. Let's say sa mga maliliit na mangingisda, sa mga municipal fisher folk, kung sakali man na nag-violate sila ng tinatawag na fine mesh net, ay pwede silang magmulta ng 20,000 pesos. If he or she cannot afford para sa ganyang halaga, ay pwede silang mag-render ng community service. Sa mga commercial fishing vessel ay nahati ito sa tatlong bahagi. Una, sa small scale, yung fine is 50,000. Sa medium scale, yung fine is 100,000. Sa mga large scales naman ng mga fishing vessels, yung fine is 200,000.
Now guys idol, punta naman tayo sa criminal liability. Upon conviction by the court or the judge, ang isang boat captain or master fisherman ng isang commercial fishing vessel or municipal fisher port ay maaari pong makulong mula 6 months to 2 years imprisonment plus fine twice the value of administrative fine. Let's say, ang administrative fine niya is 20,000. So, twice the value, magiging 40,000. Kung yung administrative fine niya is 100,000 kasi isa siyang commercial fishing vessel, magiging 200,000. Yan po. Plus, confiscation of catch and fishing gears. Now guys idol, kung nandito ka pa hanggang sa ngayon, marami pong salamat sa panonood. At sana po, ang video ko na to ay nakakatulong sa inyo para maunawaan po natin yung provision ng Republic Act 10654, Section 93, paggamit ng Fine Mesh Net. Marami pong salamat!